So ayan po mga kasenyor, yung aming uh, kuwan ngayon, langit maulap at merong uh, uh, nakapundong dilim na sana naman eh magtuloy ito dahil uh, uh, kailangan namin ng tubig sa aking mga halaman. Ayan. <clears throat> Good day po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Uh, ngayon po ay uh, nandito ako sa <clears throat> backyard garden ko at uh, tinitignan ko yung uh, aking mga halaman. Uh, kasi po ay uh, kuha na ngayon, bali pang tatlong araw na halos na hindi ko sila pwedeng diligan. Dahil nga nung uh, June six, bali ano yun, Huwebes yata yun, nagkaroon po ng, uh, ng uh, water alert sa amin na yun nga, uh, bawal daw kaming mag, uh, gumamit ng tubig sa pagdidilig, sa tsaka bawasan ang yung paggamit ng tubig sa loob ng bahay. Uh, ipagpaliban daw muna kung maglalaba or kung ano man ang gagawin na gagamit ng maraming tubig sa <clears throat> loob ng bahay. Kasi nga po, uh, meron daw na sira or pumutok na uh, main water line sa northwest nitong Calgary na nagsusupply sa mga iba-ibang uh, town. Kaya kami pinagbawalan na gumamit ng uh, ekstrang tubig. Kaya bawal po ang magdilig ng uh, <clears throat> halaman, ng damo, at saka yun ng paggamit sa loob ng bahay eh babawasan. At uh, bumaba raw po ang water level ng aming uh, tubig. Kaya ngayon tinitignan ko nga itong uh, aking uh, garden at uh, uh, kung uh, hanggang kailan pa ito pwedeng hindi diligan. Uh, <clears throat> ang kwan po nila ay uh, ang kanilang sabi ay uh, mga lima hanggang pitong araw nilang i-repair yung pumutok na tubo. Kaya ipapakita ko po sa inyo yung uh, aking mga halaman ngayon. Eh, awa naman ng Diyos, eh, eh hindi pa naman sila uh, malulungkot. Kumbaga eh, okay pa rin. Dahil uh, ngayon nga po, eh, hindi naman din kainita, kainitan. At uh, medyo ibig pa nga umulan at sana naman ay umulan. Dahil nga kailangan nito ang nitong halaman ko ng tubig at saka itong aking uh, front and back lawn, eh, kailangan din ng tubig nitong mga damo. So ito po mga kasenyor yung aking uh, uh, <clears throat> garden ngayon, yung lupa ng aking garden. So ayan na po yung aking uh, mga sitsaro. Ayan, maganda pa naman ang kanilang tubo, pero yung, yung lupa, kung mapapansin nyo, eh, tuyo, talagang tuyo sila at ilang araw na ngang hindi nadidiligan. Ito yung uh, aking ampalaya, oh. Ah, kasalukuyan sanang tumutubo. Ayan, oh. At yung iba nga ay namatay na. Ayan. Etong isa, eh, ewan ko kung ito ay mabubuhay. Eri pa isa. Bali, lima itong tumubo. Eh, itong itinanim ko po ay kwan, walo o siyam. So, puntahan po natin yung uh, aking bawang, sibuyas at uh, kamatis. So, ayan. Ito yung aking bawang. Ayan nga at uh, bitak-bitak na, oh. Ito namang aking sibuyas. Kinambulan ko pa naman kahapon. Hmm. Bale, ayan sila. Ayun. Maganda naman ang tubo nila. Ito namang aking bawang. Ito, yung isang plat. O, nakakatubo na halos lahat. Ayan. Ito namang aking kamatis. Ayan din na tuyong-tuyo. May bulaklak na nga yung iba. Hmm. Ayan. Ito pa isa. Itong uh, aking patani. Ayan. Wala, tuyo rin. Ewan ko kung tutubo. Ewan ko kung tutubo sila. Hmm.
At uh, puntahan naman natin yung uh, iba ko pantanim, yung patatas, uh, broccoli at yung iba pang sibuyas. Ayan. Ito yung broccoli. Oh, malalaki na siya, malalaki-laki na rin. Kailangan na rin ng dilig. <clears throat> Ayun naman yung uh, sibuyas. Oh. Ayun sila. Itong aking, uh, itong aking patatas. Ayan, oh. Bali, matataas-taas na rin. Ayan sila. Itong mga bulaklak ni Missus Ayan. Oh, ito yung uh, pini. Ayan yung kanyang mga bulaklak. Tuyo na rin yung lupa. Oh, ayan. Oh. Ito pa yung ibang oh, ayan pa ibang patatas. Ayan. <clears throat> Ito, patani ang nakatanim dito. Eh, ayan din ang itsura, oh. Tuyo. Ewan ko kung magsisitubo sila. Ito yung aking labanos. Ayan, oh. Bali. At yung tira kong sibuyas na dito ko naitanim. Ayan. So, ayan po ang uh, itsura ng aking garden ngayon. Uh, hindi pa naman critical na kailangan nila ang tubig. Pero dito sa hinaharap eh, kailangan talagang madiligan sila. At sana eh, eh ituloy itong nakapundo na ulan na ito. So ayan mga kasenyor.
<clears throat> Magandang umaga mga kasenyor. Uh, blessing po ngayong umaga kasi po ay uh, umulan kagabi. At uh, kagaya po ng nasabi ko nga nung kahapon na kami ay asa uh, uh, water restriction ngayon. Nga bawal kaming gumamit ng uh, tubig na sobra sa pangangailangan namin kagaya ng pagdidilig ng halaman. So ayan po, at ipapakita ko sa inyo yung uh, kwan. Medyo malakas din po yung ulan kagabi kaya medyo nabasa rin yung aking garden. At uh, ipapakita ko sa inyo yung uh, aking garden ngayong umaga. <clears throat> Bali, ayan po yung aking sitsaro. Kung, kung kita nyo, basa yung lupa. Ayan, oh. Ah, sitsaro. Ano, mali. Yung pala, laba, ah, patatas. Ayan, yung sitsaro pala yung ano doon sa malayo. Ayun, yun. Merong nakakulob na net. So, ayan po yung aking uh, kuwan ngayon, garden. Hmm. Ito yung labanos. Ayan, masigla sila. <clears throat> Ayan. At ito naman yung aking mga sibuyas. So, matataas, magaganda na rin. At uh, napatabaan ko nga kasi. Ang ganda sila. Yun. Oh. Pati yung bawang. Ayun. Ito yung bawang. Oh, ayan. Halos tubo na lahat. Ayan sila. Yung aking uh, yung aking patani eh hindi pa rin lumilitaw. Ito yung aking uh, kamatis. Oh, may mga bulaklak pero ito mga hindi ito magtutuloy. Ayan o. Oh.
So, eto mga kasenyor, yung aking uh, pinatubong ampalaya. Hmm. At papakita ko sa inyo. So, ayan siya. Apat itong napatubo ko na pwede nang itanim. Ngayon, dito ko sila idadagdag sa taniman ko ng pinagtamnan ko ng ampalaya na uh, yung iba'y namatay. Ayan oh. So, siguro ang mailalagay ko rito, pwede pa ako maglagay dito ng apat. Isa. Tsaka siguro tatlo pa ron. Tat doon sa dulo, tatlo. Ayan. Ito, ito eh, mas malamang tumubo pa ito. Itong isa nito. So, uh, mga kasenyor, eh, ikukuhan ko to. Tatanim, eh, tatanim ko na dito sa kwan, taniman ko. Ta, magguguantes lang ako at uh, maputik eh. Uh, dito, magtatanim ako ng isa rito. Tapos, dito. Tsaka, dito. So, ayan, bali apat, bali tatlo lang pala yung maitatanim ko. Meron pa akong sobrang isa. So, ayan mga kasenyor, na itanim ko isa. Tapos, isa. Ay, buhay pala yung kwan. Ito. Ewan ko itong isa. Masyado palang na, ila, na ilalim ko yung kwan. Ah, dito wala. Pero itong isa, buhay ito oh.
So ayan mga kasenyor, na bali dalawa lang ang naitanim ko. At uh, siguro hahanap ako ng ibang pagtatamnan nitong uh, natira kong ampalaya. Dalawa pa ito. So mga kasenyor, dito ko na lang din na uh, itatanim yung natira ko pang dalawang buto. Yung ampalaya, dito na lang. Isi- isisingit ko na lang sila dito. So ayan, bali dito na lahat natanim yung kwan, yung aking ampalaya. Hmm. Yan ay dito yung huli. At saka do, dito sa kabila, yung kabilang dulo naman yung isa dito. Bali oh. So, sa mga kasenyor, na itanim ko na yung aking ampalaya at uh, yun namang kamatis ko na itinanim doon sa aking dating fireplace. Ang fireplace ang titignan ko dito sa bakuran. So eto, nabasa rin sila. Ito yung kwan. Tatlo itong kamatis na ito, kaya lang ayan yung isa namatay. Oh. Bali dalawa lang itong uh, puno ng itong kamatis nito na ewan ko kung magsusurvive sila dahil masyadong maliit pa nung itanim ko eh. So ayan mga kasenyor, at uh, naipakita ko na sa inyo yung aking garden nung pagkatapos na umulan. At uh, ako naman eh papasok sa loob at meron pa akong gagawin na uh, baka gawa yung uh, power cord na nasira doon sa aking uh, uh, grass uh, trimmer. Eh i-fix ko. Or baka gumawa ako ng bago, bagong uh, kung lalagyan ko ng uh, mga plug. Uh, sige po mga kasenyor, at maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin dito sa aking garden. Hanggang sa susunod na video na lang po tayo uli magsama-sama. Okay po, bye-bye po.